Hindi pa nalinis. Akala ko nakalayod na. Ito po pag nakalayod, ang maiipon itong ano, itong sukal na to, itong pinagtabasan. Tapos po susunugin namin. Katapos masunog, yun, uh, paparastrilyo ko na. Ito naman, pinakwari. Sobrang lalim. Ayun o. Hindi na natanggal yung tubig. Ewan ko kung anong balak dito. Hello, magandang umaga po. Muli, andito ako sa aking uh, tubuan. Dahil uh, tulad ng nasabi ko, pinapa buksan ko yung ano para sumingaw yung init ng lupa. Tawag dito ay uh, balisuso. So, ito po, ah, halos andito na siya. So, bukas matatapos na to. Ayan po yung tinatawag na balisuso. Sa susunod na pagsusuyod, ang gagamitin ko yung aming uh, traktora na Kubota na four by four para po lapang kalahating araw matatapos na to. Kasi po ito, ang gamit dito ngayon ay kalabaw. Mano-mano, kunwari ano, para po, tulad ng nasabi ko kahapon, para po hindi matabunan. Yan o, tingnan nyo. Oh, muntik nang matabunan ito. Yan. Kasi kung uh, yung traktor ang, ang gagamitin, sigurado uh, ano yan, matatabunan. Maganda na po yung tubo ng uh, aking uh, ano, tubo. Ito po ay, uh, ang variety nito ay seventy-four. Maganda po ito ay uh, lumalaban sa init at saka sa ulan. At maganda rin po yung uh, P S T C, yung ano ng quality ng sugar nito. Ang oras po ngayon ay eight forty ng umaga.
Uh, pupunta, dadalan ko ng diesel yung isa namin traktora na gagamitin namin sa pag uh, kalayod kasi hindi available yung uh, traktora ng kumpare ko. So hiramin ko yung ano, yung kalayod niya, katapos yung uh, traktora namin malaki. Pwede na po yung uh, traktora namin malaki, yung Massey Ferguson. Uh, Pinagawa na namin sa technician ng mga ng uh, Massey. Ayun, nasingil sa amin eight thousand pesos. Uh, inano lang yung mga sensor. Ganon kamahal yung ano, maintenance ng Massey Ferguson, yung mga bago. Sige po, pupuntahan ko muna yung aking mga, yung aking kasamahan. Ito po yung kalayod na sinasabi ko. Parang uh, kalaykay. Marami siyang uh, talim. Ayan. Ito pong kalaykay nito, ang may-ari, yung kumpare ko. Eh, hindi available yung kanyang traktora. Kaya itong traktora namin ang gagamitin namin. Ito, pwede na po yung Massey Ferguson. Kanino yun, Re? Kanino yan? Ayan po, uh, natanggal na namin doon sa masukal. Ito po yung kalayod. Panlilinis namin doon sa, sa aking tubo. Imbes na mano-mano, parang kalaykay yan. Mabilis po yung paglilinis.
Andito na po ako dito sa aking uh, pinaharvest na tubo. Ito po yung pakakalahig ko para mabilis ang uh, paglilinis. Ngayon, nagpa-dump ako ng uh, ipot ng manok. Ayan po yung puti na yon. Para ilagay dito. Para po magkaroon ng uh, additional na uh, pataba ang uh, aking uh, lupa. Kasi po, uh, tulad ng palagi ko sinasabi, ito pong lupa namin ito ay uh, purely uh, buhangin, acidic, lahar. Kaya ito, lalagyan namin ng ipot ng manok. Ayan po. Pacheto ito kaya, atrasan mo yung mga kanyan. Atrasan mo eh. Yan. Hindi pa ganong marunong itong aming operator. Di tulad ng uh, sanay. O, tingnan mo, oh. Sumama yung ano. Dapat naiiwan yung ano, yung, uh, yung sukal. Alanin tas kanyan? Alanin tas? Asa kanya?
Hindi pa kasi nung marunong yung aming operator sa paggamit ng kalaykay. Ito guys, ako nang nagsunog. Para bukas, uh, ma kung available yung aming rostrilyo, babalsahin na. Tsaka pinapakalat ko yung uh, ipot ng tayo ng manok. Ayun, yung nakaputing sako. Papakalat ko. Sabi ko sa mga bata, imbes na upa ako ng uh, payloader, sila na lang, sa kanila ko na lang ibibigay yung yung uh, upa ko sa payloader. O ano mo yung mga bata, uwi pa ng Nueva Ecija, wala raw silang pang pamasko. Uh, sabi ko, sige, uh, kayo na lang kako, ikakalat nila dyan. Yan. Tapos pag uh, na, nasunog na to, nalinis na, kakalat nila. Then, ang susunod na step nun, yung babalsahin naman ng rostrilyo, yung sampung blade. Yung sampung blade na rostrilyo. Pagkatapos nun, pag uh, na rostrilyo na, ang sunod nun yung uh, tatlong blade na malalaki, na malalim. Tinatawag sa amin ay disco.
Yun po ang susunod na step nun. Pagkatapos nun, uh, ulitin naman sa rostrilyo. Yun, uh, last na po yun. Ay, hindi pa. Ang pinaka-last pala yung gagawa ng uh, linya, magtatanim na ng tubo nun. Yung uh, gagawa siya ng dayos. Sa amin ang tawag ay dayos, yung linya. Para dun itatanim yung sugarcane na cuttings. So, yun po guys. Dito na po nagtatapos ang aking uh, video. Medyo napahaba. Baka magsawa kayo sa kakapanood kung paano ang proseso ng pag, uh, pagtatanim ng tubo mula sa umpisa. Halimbawa, nag-harvest ka, kung gusto mong baguhin, ito po, ito, tulad nitong aking ginagawa. Uh, marami pong proseso. Tsaka medyo malaki rin ang gastos. Kaya lang, uh, pag uh, nag-harvest ka, pag, uh, lalo na kung maganda yung tubo, babalik naman po sa iyo yung iyong puhunan at meron kang kaunting uh, sobra o neto. Then, pag uh, susunod na taon, tinatawag na ratun o pulpol sa amin, neto na po yun. Yung upang, yung abono na lang at saka pagsusuyod, yun na lang ang gagastusin mo. Doon ka nakikita. So, yun po guys, maraming salamat muli sa inyong panonood. Ingat po tayo. Patnubayan nawa tayo ng Poong Maykapal. God bless you all. Ito po ang inyong lingkod, Sadik Yakabud, Farmer Senior Citizen ng Pampanga. Bye-bye.